First order natin mga ka-idol, monorack sa online mga ka-idol. Ayan. First time po natin umorder kasi first time din natin magkaroon ng sariling motor. So, ito pala yun mga ka-idol. May kasama pala siyang libreng tornilyo. So, yung sa kapitbahay ko, bumili siya ng monorack, walang kasamang tornilyo. So, naghanap pa siya sa mga hardware o auto supply na may mga tornilyo, kagaya ng kinakabit sa monorack. Kasi mahaba pala yun. Yung dating tornilyo, aalisin na siya, papalitan ng mas mahaba. So ayan ang mga idol, binalatan ko na yung order. Inalis ko na yung black plastic ng online. Kaya ayan na yung itsura niya. Ayan. May pangalan talaga siya. Uh, Honda. Ayan. HONDA CLICK. So HONDA CLICK yung ating sasakyan mga ka-idol, yung ating motor. Ayan. Two weeks pa lang mga ka-idol, hindi pa natin nagagamit kasi naghihintay pa tayo ng O R C R. So maganda pala ito mga ka-idol. Ayan. Rack X Monorack. Ayan. Sabi nila pag magkakabit daw ng monorack, tatanggalin pa raw yung handbar, yung nakalagay doon sa angkasan. So ito naman nakita ko sa online, hindi na raw kailangan tanggalin yung handbar. So malalaman natin mamaya kung talagang hindi na kailangan alisin yung handbar para may kabit to. So, nagtataka rin ako kasi may kasamang tornilyo. So, ibig sabihin hindi na gagamitin yung dating tornilyo ng handbar. Ang ganda niya mga ka-idol, oh. Makapal po siya mga lods, promise. Makapal yung metal niya. Tapos ang ganda ng pintura niya. Yan. Parang makapal yung pintura niya mga lods. Tapos ito yung tornilyo niya. Yan. Medyo mabigat siya mga idol. Kaya primera klase yung steel na ginamit dito sa carrier na to. Yan. Ayan guys, oh. Yan, ang kapal, oh. Yan. Ah, mukhang matibay siya. Yung pagka-welding niya, ang ganda, oh. Fit na fit. Parang five Peter ang nag-welding nito. Ayan. Saka maganda yung forma niya mga lods. Medyo nakaangat siya. Kasi yung ibang monorack, diretso lang.
Tapos, gumagamit pa yung iba ng spacer dun sa palakang gitna. Yan, dyan. Yan, yung may hawak ko na yan, nilalagyan ng spacer para matornilyo. Ito, wala mga lods. Ayan, oh, meron na siya. Oh. Ayan, oh. Ayan, nahahawakan ko. Oh. Ayan, nakakabit na mismo yung spacer. Kaya makikita natin mga lods ito mamaya pagka kinabit natin. Ayan. So, alisin na po natin yung tornilyo sa gitna. Ayan. Tapos sa gilid, kabilang gilid yan mga idol. Ayan. So, medyo hapon kasi dumating ito mga idol. Itong parcel ko na to. Kaya gabi ko na rin kinabit. Hindi na ako nakatiis. Kinabit ko na. Kasi baka mamaya ma-place, ma-misplace pa. Ano, kahit man. Oh, maganda pa naman yung tornilyo mga ka-idol, no? May ulo, yung pinakang head ng tornilyo. Ayan, oh. Ayan. Ang ganda ng itsura niya, oh. Tapos nakadikit talaga yung washer niya. So, bali guys, itong tornilyo na to, hindi na natin gagamitin yan kasi medyo makapal yung gagamitin natin na monorack. Kaya mag-a-adjust tayo ng kalahating pulgada. Kaya yung tornilyo na kasama, medyo mahaba siya mga idol ng kalahating pulgada. Kasi nga makapal yung monorack tapos meron pang washer. Ayan mga idol, oh. Ang gandang tingnan, oh. Oh, ayan, hindi ko natatanggalin mga idol yung handbar niya. Ayan, oh. Oh. Ganyan lang siya, oh, ayan. Nice. Napakaganda mga idol. Match na match sa Honda Click natin na B four Special Edition. Ayan, oh, hinahawakan ko muna mga idol. Oh. Tinitingnan ko talagang magpipit siya. Pit na pit siya mga ka-idol, oh. Ayan, oh. Ayun yung sinasabi ko, yan, nasa gitna. Ayan. So, papakita kong mga idol yung tornilyo. Ayan, laki ng diferensya, oh. Ayan. Maikli lang mga idol yung nasa gitna niya. Ayan. So, ang ipapalit natin ay yung medyo mahaba kasi gawa nga nung spacer tapos yung washer. Tapos makapal din yung monorack. Ayan. Oh, laki ng diferensya mga ka-idol, oh. Oh, kalahating pulgada ang nadagdag. So, okay din yung naka-invento nitong monorack na to. Saludo ako sa iyo, idol. Yan. I sukat na sukat na siya mga ka-idol. Talagang sinukat siya. Magaling din yung mga welder nito. Talagang align na align. So, walang nagrereklamo na tabingi, na hindi match. Kasi nababasa ko doon sa review, talagang okay naman.
Yung una kong order, kinancel ko kasi nabasa ko doon sa comment, kailangan pang tanggalin yung kailangan pang tanggalin yung handbar. Eh ito, hindi na kailangan, no? Ayan, oh, diretso kabit na mga lods, oh. Tapos yung ibang monorack, kailangan pa ng spacer doon sa gitna. Eh, ito hindi na. Talagang fit na fit siya mga ka-idol. O, yun, may tornilyo na siya mga lods. Ayan. Ilagay natin ng washer. Saktong-sakto mga idol. Oh. Kahit kamayin lang muna natin. Medyo maluwag siyang tornilyuhan. Hindi mahigpit. Bago din itong wrench natin mga idol, nabili ko ng forty pesos. Oh. Ayan. Talagang napakinabangan natin kagad. Nagamit agad natin. Oh. forty pesos lang yung wrench niya mga idol. Bali, ano yan, di dose, fourteen, saka seven. So, gamit na gamit yung mga numero na yan. Madali lang siyang itornilyo mga ka-idol, hindi siya mahigpit. Ihigpit lang talaga siya kung talagang mahigpit na. Pag magtornilyo tayo mga ka-idol, wag muna natin isagad yung kaliwa. Pagka medyo humihigpit, sa kabila naman tayo. Para balance yung higpit ng tornilyo. Kailangan magpantay siya mga ka-idol. Silipin niyo mga idol, ang ganda oh. Ang ganda niya ng forma oh. Bagay na bagay siya sa Honda Click. So kung Honda Click ang motor niyo mga idol, lalo-lalo na yung mga bago, wala pang top box. Ayan mga idol, Rack X Mono Rack. Yan ang orderin niyo mga ka-idol. Ayan. Tapos may kasama na siyang tornilyo. Hindi na kayo maghahanap ng tornilyo kung saan saan. Ayan, ito mga ka-idol, ayan. Itatago natin yan yung dating tornilyo. Si sayang naman kung itapon natin. Very good siya mga ka-idol. Nice to see. Yan. Kitang-kita nyo naman, bagay na bagay. Ang ganda ng forma niya mga ka-idol. Mm-hmm. Salamat po sa mga nanood mga idol ng aking maikling video para dito sa Honda Click natin, yung monorack natin. Okay na okay siya mga idol. Yan, five star siya sa akin mga lods. Thank you. Salamat po mga idol. Thank you.